Bago ang lahat, ayon sa ulat ng New York Post, si Russell Westbrook ay pumirma ng one-year deal worth $3.6 million sa Sacramento Kings. Ito na ang pangpitong team niya sa kanyang career at anim na team simula noong 2019. Grabe, mga idol, parang every year may bagong team si Russ. Kasama niya ngayon sina Dennis Schroeder, Zach LaVine, DeMar DeRozan at Domantas Sabonis. So abangan natin kung paano siya mag-fit sa sistema ni Coach Mike Brown. Honestly, mga ka-hoops, interesting itong move na to. Ang Kings ay isang fast-paced team at alam naman natin si Westbrook ay isa sa mga pinakamabilis at pinaka-agresibong point guard sa NBA history. Kung magamit siya ng tama, pwedeng maging spark plug siya off the bench o maging veteran leader sa second unit. Pero syempre, marami rin ang nagtatanong, kaya pa ba ni Russ makipagsabayan sa mga bata tulad nina LaVine at Monk? At syempre, may ilan ding nagsasabi na baka ito na ang last dance ni Westbrook sa NBA. At habang mainit pa ang usapan, may sinabi rin si Patrick Beverley tungkol kay Westbrook. Ayon sa kanya, "The Lakers destroyed Westbrook's career." Grabe, diretsong banat yan, mga idol. Sabi pa niya, hindi raw nabigyan ng tamang respeto si Russ nung panahon niya sa Lakers, so halata na may tension pa rin hanggang ngayon sa mga dating teammate niya. Para sa akin, mga ka-hoops, kahit anong sabihin ng iba, respetado pa rin si Russell Westbrook. Former MVP yan, walking triple-double, at walang duda, future Hall of Famer. Ang tanong ngayon, magiging bagong simula ba ito sa Sacramento o huling yugto na ng kanyang NBA career? Ikaw, anong tingin mo sa paglipat ni Westbrook sa Kings? Magiging impact player ba siya or bench veteran na lang? I-comment mo yan sa baba at huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa daily NBA updates natin. Peace out!